Maulan na umaga, mga amigo. Ayan, Masbate, Ticao, Burias. Maulan ngayon dito sa Masbate at syempre hindi muna tayo gagala ngayon, ano? Kasi maulan ngayon, mga amigo. Ayan, gusto ko sana gumala ngayon sa bayan ng Corpus at bayan ng Placer. Pero mga amigo, maulan po ngayon. Sama ang panahon ngayon dito sa Masbate. Ayan o, kita nyo, umuulan. Ang pangit ng panahon ngayon. Shoutout na lang tayo, mga amigo. Ayan, mega shoutout sa Masbate, Ticao at Burias, ano, saan sulok ka man ng mundo. Shoutout na lang sa inyo at syempre sa ating mga kaibigan. Nine Jazz Moto, Angelo Labastida, Louie Labastida, Miguel Grotas, at syempre mga content creator dito sa Masbate, ano. At si Roel Jesus Vlog, ang bumangga. Giba, <laughs> ayan. At syempre kay Yena Tigihanon at syempre kay RM Sinadhan, ano, mga taga Mubo, mega mega shoutout na lang sa inyo, mga amigo. So, kung gusto niyo masubaybayan yung ating mga gala, mga travel dito sa Masbate, mag-follow at mag-subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo, mga amigo. Yan. So, paano? Ako nga pala si Dodzkie Motovlog na hindi pa sikat, pero laos na. Bye-bye, mga amigo.